Okay, uh, good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my channel, J V Salvo. So matagal na rin po ako hindi nakapag-download ng video. Eh, so ito, ito na po yung pinakabagong video yung ipapakita ko sa inyo. Itong La Thalia Beach Resort. Uh, today, uh, April five and six. Uh, time check is two P M Ayan po yung kanilang entrance. Yung mga pupunta po ito, ingat po kayo sa pag-drive, pag-drive nyo ha. Kasi po yung dadaanan nyo is uphill, downhill, masikip pa. Tapos may mga tarik pang kurbada. So ingat sa pagmamaneho, lalo pag mumotor at saka yung nagkokotse. So ito po yung uh, La Thalia Beach Resort. Nakikita nyo, meron sila mga free. Free po ang uh, mineral water, paggamit ng swimming pool. Bottomless din yung uh, barakong kape nila. Ang sarap ha. Tapos yung mga cottages nila, table, pwede nyo rin gamitin libre. So ito lang yung babayaran nyo kung magrerenta kayo, yung kayak at saka speedboat. Ayan, nakita nyo, ayan oh. So ayun yung pababa, dun yung pool. So, dun yung pool at saka yung dagat. So pasok ho tayo. Ito po yung kanilang rates kung mag-overnight kayo at saka magde-day tour. Ito po si Manong, yan yung uh, security mag-a-assist sa inyo sa entrance gate pagpasok ninyo. Yun, yung, yung nakikita nyo sa gilid, yung nakapula, sila ate dyan. Ah, ayan nga pala yung parking lot, ang laki ng mga motor. Ayan, tatanungin nila kung naka-booking kayo. Hello, morning. So, ayan yung parking lot, napakalaki oh. So, alas dos ng hapon ito ha, napakainit nito. Ayun, yung parking lot naman ng mga motorsiklo. Pasensya na sa video ko ha, kasi medyo mauga. Tapos dito ako nakapark sa gilid. Ayan, yung sasakyan ko yan sa dulo. Naka nose in. Pasaway eh. So lakad tayo ngayon dyan. Tapos yung mga gamit nyo sa kotse nyo, wala ka, wag kayong mag-alala kasi hatid kayo ng mga staff nila. May dala, meron silang dalang trolley para ikakarga lahat yung gamit nyo roon. Tapos pansamantala, pagpasok nyo, ah ito, may nakita nga pala akong ano, ihawan dito, grilling area. Napakadami, ayan oh. Alam, ang problema lang sa grilling area na yan, ah, masyadong malayo eh, kung nasa beachfront yung accommodation nyo.
Dami, ayan oh. Oh, so yun. Ayun yung sasabi ko sa inyong trolley na i-assist kayo. Kung marami kayong dala, wala kayong problema. Ito, common C R ng mga day tour yan, yan. Sa gilid, sa may kanan na yan. Madadaanan nyo yan. Ayun din, mga accommodation din yan eh. Tapos ito, ito yung dining hall. Pag landing nyo dyan, dyan muna kayo i-stay for a while. Kasi habang chinecheck yung room nyo o kaya inaayos, baka meron pa naka... inaantay pa yung maglalabas, yung magche-check out doon. Talagang mauga, pasensya na. Tiyagain nyo lang mga viewers ko yung uh, video ko. So pinuntahan ko din agad yung swimming pool. Tinignan ko. O, ayan. So dito yung mga malalim, yung mga pang-adult. five feet. Ayun yung sliding nila, oh. Tapos ayun yung mga lifeguard, naka-standby lang doon. Tapos dito sa kanan, ito yung mga pool pambata.
Oh yeah, it's free. Yeah.
Ayan, ayan. O, so balik na tayo uli doon. Mukhang dinala na yung gamit namin doon eh. Yan. Diyan, pwede ka rin mag-park dyan. Pag kunyari, dito ka naka-check-in. Pwede dyan. O, dyan naman yung ano, kusina. Tapos dyan din yung nakalagay yung Barako Kape. Yan, dyan ka magre-refill. Ito yung accommodation, no? Nandun kami sa dulo sa letter C. Ito, mayroon sa taas din. Ang ganda, oh. Ayan. Okay. Ayun yung mga speedboat tsaka mga jet ski, pinaparenta nila. Yan, agad pinuntahan ko na rin yung ano, yung dagat, yung beachfront, para makita natin, binidyohan ko na agad. Ito yung way papunta sa swimming pool sa may kanan. Ayan. Ayan yung mga naka-day tour yata sila. Ayun yung accommodation namin, tinuturo ko.
Ayun, ang galing oh. Na, ito, nakaduyan pa oh. Okay oh. Dami ring tao, no? Imagine, April five pa lang yan ha. How much more kung pupunta ka pa ng Holy Week. Dapat, kung gusto nyo punta, ayan, mga nag-shoutout sa akin, mga taga Naic Cavite raw sila. Imagine, ano, dapat kung magus-, kung gusto nyo itong puntahan, ayan, pa, pabook na kayo. Baka malay nyo, available pa. Today is Monday, eh, Lunes Santo eh. Baka malay nyo, meron pa. May bakante pa. Ayan, oh, ayan yung ano niya, pinakabakod niya. Pababa, pababa yung pool. Malinaw yung tubig, oh. So, sobra na talaga init ng oras na yan habang nagbibideo ako. Yan, eating time na. Yan, dyan sila nagluluto, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga table nila, oh. Yan, sinubukan ko rin bumaba para makita natin yung buhangin. Oh, ayan. Ayun, dapat magsuot na lang muna kayo ng tsinelas or kaya swimming ano nyo, shoes. Bak sa mga sensitive na talampakan. Ayan, malinaw naman yung ano, tubig sa dagat, oh. So, panik na ako. Talagang mainit. Ayan yung duyan. Pwede kayo mag-picture-picture dyan. Ayun pa isa. O, tara, panik tayo uli sa taas. Grabe. Sobra init. O, ayun, hanggang dun yata yung ano, hanggang dun lang. Tapos yung, yung part sa gilid na yun, doon ka magrerenta ng kayak. Doon naka-standby yung mga kayak na two hundred yun per hour. Matagal na rin yung one hour kasi sa sobrang init, hindi ka rin tatagal eh. So lakad tayo uli papunta doon sa may pader na dilaw. Ayan yung sinasabi ko, ayan, diyan sila nagluluto. Oh. Ayan yung mamaya pag alis nila, diyan kami po pwesto sa beachfront na yan na cottage.
Ang ganda ng aso. Oh. Cool na cool lang siya oh. Excuse po ate, yan oh. Ito yung rampa. Pagka magrerenta ka ng ano, beach. Oh, si ate oh, yung pa isa oh, ligo ng ligo, sarap oh. Yan yung rampa. Tapos yung nakita yung floating na yun, pwede nyo gamitin yan for picture-picture. Hilain nyo lang, punta kayo sa bandang gitna doon. Wala rin bayad dyan, libre lang yan. Yan lang maganda rito eh. Maraming free. Pati mineral water nila, free. Imagine ha. Pag, hindi ka na magdadala ng tubig pag pumunta ka dito. Yan yung shower area. Ito yung speedboat na nirerentahan. Ano yata ito? fifteen thousand yata. Uh, ilang, ilang oras ba yon? Kalimutan ko na. Itanong ko last time. Hindi ko na maalala. So, ayan ha. Ito yung entrance sa punta sa swimming pool. So, salamat nga pala sa panonood ninyo. Ayan yung room namin. So, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa panonood nyo. Huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe. Mag-comment kayo kung gusto nyo. Sasagutin ko yan. At i-like nyo na rin ha. Salamat sa panonood at pasensya na po mauga ang aking video. So, ha, oh, so paano? Hanggang dito na lang yung video ko ha. Sa mga gusto magpapunta rito, magpabook na kayo. Nandoon yung uh, telephone number nila sa, sa video ko. Bye!